So, kumusta mga hinlog? Ako pong muli ang inyong lingkod, Probinsyanang Laog. So, for today's video, isi-share ko sa inyo ang aking vlogging equipment. Very cheap. So, kung gusto nyo mga mag-vlog pero nagdadalawang isip kayo dahil syempre yung mga equipment niya ay ganun ka, parang iniisip niyo yung mahal na sa bagay, pwede rin naman ganito guys, yung ano ganito. Hey, what's up mga beshi wap? Yan, mga hawak. Kaso nga lang, syempre magalaw. Magalaw siya. So ngayon, ituturo ko sa inyo at isi-share ko yung aking vlog equipment, vlogging equipment. So, kung gusto nyo makita at malaman ang pagsiset up, samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. Tara! So guys, unang-una, nagpapasalamat ako sa mga nagsasubscribe ng aking Y T C. Kahit hindi ganayon at walang kakwenta-kwenta ang aking mga video, ay patuloy nyo akong sinusuportahan. At maraming maraming salamat sa patuloy nyong panonood ng aking vlog. So for today's, uh, guys, gusto ko lang i-share yung in-order ko sa Lazada. Nabuksan ko na siya, bali hindi ko nasira na pati yung box niya. Ito ay Boya, Boya microphone. Ganito ang itsura niya. Ayan. Ang tawag dito ay dead cat.
Alright.
Ito, dead cat. So, ayan. Ito ay nare-remove, natatanggal siya. Ayan, may paghihiwalay siya. Ito ang magkakasama, ito. Ito, may ganito. So, ang ginagamit ko, karaniwang ginagamit ko ay ito. Ayan. Oh. Dalawang guhit at saka tatlong guhit. Yung dalawang guhit doon sa, dito sa mic, sa microphone. Tapos ito ay sa cellphone. Ayan. Ito sa cellphone, yung tatlong guhit.
Ito naman, kasama din ito sa ni Boya. Microphone yan. Ito kasama. Bali, pareha siyang guhit na dalawa. Dahil ang ginagamitan niya ay yung camera. Yung camera, hindi yung cellphone. Camera at saka yung microphone. Kaya dalawa lang siyang guhit. Yan ang magkakasama. At saka ito, pouch. Maganda siya. Para siyang leather, mga parang ano, ang tela niya ay leather jacket, mga hinlog. Yan. At saka syempre ito, tripod. Mm, gorilla pod ang tawag dito yan, nababaluktot siya. Pwede siyang itali sa, ipulupot sa mga puno kapag nag-iisa ka para hindi ka naman hawak na ganito. What's up, what's up yan. Pwede mo siyang itali sa mga puno. Yan. Yan. Basta yung kasya niyang pagtalian. Huwag naman yung malaki pa dito. Ay di siyempre hindi mo maiyayapos ito. Yan. Ang kasama nito actually ay ito ah. Ito. Ang kasama niya. Nakatali siya diyan. Nakikita ninyo yun ah, yung parang tornilyo sa gitna. Yan. Tapos may butas ito ah. Ipapasok yun doon. Yan. Ito ang kasama niya. At pwede niyo siya, ito yung ball mount ang tawag. Pwede mo naman siya na ikabit din dito. Ito ah. Para siya ay napapagbali-bali mo baga. Yung lagayan ng camera, yung, yan. O, napapagbali-bali mo siya, ganyan. Yan. Yan. Babali-bali mo siya. Yan. Ituturo ko sa inyo isa-isa ha, kung paano pagkakabit na yun. So, unang-una, ang aking gamit dati ay ganito, basta camera lang. What's up mga dudes? Ganyan, ganyan. Ay mga lubaga, ito ay parang nangingimi. What's up mga dudes? What's up mga hinlog? What's up mga kabulas? Mga ganyan. Ngayon, naisip ko, total naisip ko na kariri na yung pagbablog, naisip kong umorder nito. Ito sa Lazada ko in-order. Ito ay uh, one hundred plus lang, kulang two hundred. Pumapatak siyang two hundred plus, gawa ng shipping fee. So, yan. Una nating gagawin, ikakabit ito. Although hindi siya pwede na ikabit dito yung microphone. Dahil wala siyang yung kabitan talaga ng microphone gawa ng dapat siya ay mag-hold ito. Ah. Hindi naman siya pwedeng isiksik lang dahil delikado. Parang hirap, hirap siya. Kaya naisipan ko mga hinlog na umorder ng cellphone holder na Ulanzi ang tatak. Depende sa inyo kung anong gusto ninyong orderin. Ayan, oh. Ulanzi. Ulanzi ang gamit. Ayan, oh. Ulanzi, Ulanzi. Ayan.
Yan. Siya malambot. Yan. Siya, ang gagawin natin, imbis na ito ang nakakabit dito, ito ang gagamitin natin nakakabit dito. Dahil siya ay pwedeng lagyan ng Boya microphone sa ibabaw. Ayan. Ito ang magho-hold dun sa Boya microphone natin. Ayan. So actually guys, kung hindi nyo natatanong bakit ganitong mic ang in-order ko, dahil ang aking content ay travel. May travel akong content na pwede akong mapapunta, di, siyempre travel, mahangin sa labas, di ba ga? Hindi katulad dito, nasa loob ako ng bahay, wala akong gamit na microphone, pero wala akong narinig na hangin. Yung mga una kong vlog, wala pa akong ganito. Napapansin nyo sa diversion, yung diversion, road to diversion, baga yung Infanta Quezon, mahangin, napa, mahagahas, baga siya. Kaya naisip kong umorder na ito. Actually, natatanggal ito. Hmm, natatanggal siya. Ito, pwede mo lang siyang gamitin kapag wala ka sa labas. Dahil walang hangin ay, syempre. Ito, ang tawag dito, ito yung nagsasala ng hangin. Kapag ito, ang tawag dito ay dead cat. Kapag ikaw ay nasa hanginan, hindi mo, hindi masyadong maririnig yung hangin dahil sinasala na ito. Bali, yung sound lang, yung pagsasalita mo, yun lang ang masasagap niya.
Alright.
Ito yung mahirap ilagay. Ako na, yan. Yan. So, yan. Yan, nalagay na natin. Kaya ako umorder nito dahil nga ang content ko ay travel, ay di mahagahas. Pag ako nagbibideo ay yung ganun. Ay di parang hindi na naintindihan ang aking mga manonood kung anong mga sinasabi ko. At ang naririnig karamihan ay yung hangin. Okay, kaya ako umorder nito. So guys, ngayon, set up na natin.
Okay.
So unang-una, dahil hindi ito pwede, ay di atin mo ng isa-isang tabi, ikakabit natin, ito muna ang gamitin namin. Ito, si ball mount. Pero actually, pwede mo naman siyang hindi gamitin kung talagang naka-steady lang ang tutok ng camera. Pero kung halimbawa, kailangan mo siyang itali sa kung saan at kailangan itong camera ay mapa, mai-rotate kung saan-saan, gumamit ka ng ball mount. Ating ikakabit muna. Okay. Wait lang. Kaya pala, oh my God. Oh. Higpitan muna natin, ayaw bumaon. So, yan. Pinaluagan ko nga pala. Ayaw niyang bumaon. Saka natin siya ikakabit.
Ako'y ingat na ingat. At ito'y, ang bili ko dito guys ay pumapatak na kulang eight hundred. Kasama ang shipping fee. Limot ko na yung amount, exact amount. Yan, ganyan. Yan. So ngayon, ito'y na, naiikot ito. Yan, naiikot. Ang ating gagawin ay igaganay, ating itataka, yun ang square yan. Di sumuot na han eh. Ay di atin ang papahigpitan, mga hinlog. Yan. Kita ba ninyo? Naka naman hindi ninyo kita. Sus, Maria Joseph, sumuot ka.
Forever! Forever! Forever!
One eternity later.
Nalaglag. Sorry. Yeah. Gagawin natin.
So, maluwag pa yung aking mga pagkakakabit. Ayan. Ihigpit mo natin, ikakabit natin. So, kapag nakapatong na ganayan, ah, yan, nakapatong na, pwede na natin siyang iikot. Pahigpitan natin. Yan, yan, yan. Yan, o, mahigpit na siya. O, kahit siya iganaganay mo na, igalaw mo na. Hindi siya, oh, wait, maluwag tong aking ball mount ang kabit. Ayan. Ayan. O, kahit igalaw-galaw mo siya, hindi na siya luluwag. Pero huwag naman yung galaw-galaw na ganaganay, natatalsik naman iyon, hani. Tatalsik. Siyempre yung kontrolado mo, tsaka yung ingat mo din. Tapos ito, i-connect natin. Itong tatlo, itong tatlong dot, sa cellphone yan ha, doon sa sinusuotan ng headset. Dito, actually dito, dito. Dito. Yan. Tapos, ito ay doon sa microphone. Yan. Yan. Ayan na vlog. So, ayan. Charan! So, ito ang aking vlog equipment. Yan. So, mali ang pagkaka. Tutuwid natin at nakibaluktot. Yan. So, ayan. Ito ang aking very cheap na vlogging equipment. Oh. Tripod, cellphone holder, at Boya microphone. So, yan. Pwede ka nang mag-vlog. Hindi yung nagmumukhang cheap. Kaysa naman yung cellphone lang hawak mo. What's up? What's up? Mga kabulas? Di ba? Di ganito na lang ako. Uh, hello, hello mga hinlog. Kumusta kayo diyan? Yan. Mga kalugar ko, kumusta kayo diyan?
Alright.
Oh, ganyan. Oh, di, ito yung aking napakasimple. Saka meron din ako, kung nanonood kayo ng aking vlog, meron akong, may doon din akong, ano, may equipment din ako, may gamit ako na may tools ako yung, ano, ring light, yung ring light. Oh, makikita ninyo dito. Panoodin ninyo. Dito baga lalabas? Dito yata. Basta alin man diyan sa dalawa, lalabas diyan yung card. Panoodin nyo unboxing ring light. Yan. So, ito lang ang isi-share ko sa inyo. Ayan. Ito naman sa camera ito ha, yung dalawa, yung dalawang guhit sa camera. Ayan. So, yun lang mga hinlog at sana ay napulutan ninyo ng kaalaman at sana ay nagustuhan ninyo ang, ang aking pag-share ng aking basic equipment tools for vlogging. So, sana ay suportahan ninyo ang aking vlog, ang aking YouTube channel at sana ay ako'y nananawagan na patuloy kayo mag-subscribe. Yung aking mga kabarangay Libo, yung mga nakakakilala sa akin at naniniwalang ako'y bangaw, ay please, please, please subscribe my YouTube channel. I-subscribe ninyo. Nagmamakaawa ako. At pakiabangan ninyo yung paggagala ko sa Libo. Lagi kong sabi-sabi at lagi kong pinaplug ang paggagawa, paggagala ko sa Libo. Hindi pa ako nakakapunta. So, basta't makapunta ako ng Libo, ibablog ko ang Libo. So, yun lang po. At marami pong salamat. At gusto kong i-shout out din sa Saudi Arabia si, ano nga tawag dito? Si, si Brownie. Brownie. Ang totoo niyang pangalan ay Richard alias Brownie Pojeda. Pinsan niya. At saka si Kayapang. Si Kayapang, yung aking kaklase na si Renier Pojeda. Yan, magpinsan niyang dalawa, magpinsang looy. Si Kayapang, ang totoong pangalan niya ay si Renier. Kaklase ko yan, si Inyel yan. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood sa aking vlog. At ingat kayo diyan palagi. Keep safe everyone. Bye-bye!